Pasukan na nila, may signal, may signal na sa school nila. Hindi pa din ako na-accept sa Facebook.
Ay, tagal na nun ha.
Hindi pa din ako na-replyan.
Ano po yun?
Accept mo na kasi, ang tagal na pala nag-add friend sa'yo. Tapos nakikita ko friend na niya yung iba.
Mismo.
Hindi ko nakikita ko.
Ay, marami nag-a-add. Tada!
Ba sa akin?
Hahabulin ka ng suklay dyan. Opo. Si Crista po ay ang honey ko na mag... May treatment din po ba sa pag-uugali? Oh, ayun na, di ba? Kahit hindi ayusan, napakaganda ng taong to eh.
Mga bro. Grabe.
Eh, baka marinig, lumaki ulo.
Alam mo, Kalingap Rab, mas malala yung dati. I know you're hurt. I can see it in your eyes, babe. You need to let your mind of things to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always
Crista!
Ay, bro, mamaya na!
Mamaya na, bro!
Mamaya ka na!
Excited? Excited lang?
Siguro mabuti pa, pumuna ka na dun sa restaurant.
Yun!
Doon na lang tayo magkita.
Para doon mo makikita si Crista.
Kasi bibisan na pa, di ba?
Oo.
Bibisan pa niya eh.
Excited! Excited! Excited na siya.
Excited kang masyado eh.
Kala ko pa naman makikita ko na.
Doon na lang.
need to wait it out. Need
Hindi po ata.
Ay, sorry bro.
Dalagang dalaga
<laughs>
Mukha ka na dyang eighteen.
na. Oo nga.
Ay.
Oo.
Ano masabi mo sa anak-anakan natin?
Naglow na po, no?
Excited na ako magkita sila ni Mikoy.
Excited na ako sa anong reaksyon ni Mikoy.
Oo nga oh.
Kasi kanina inaasar siya eh.
Grabe. Ganda ni ano?
<laughs>
May tanong ako kay Crista, no? Kasi ang ganda ni Crista eh.
Ganda talaga, bro.
Buti wala naman mga nagpaparamdam sa school na gustong manligaw.
Ay, posible yan. Ay, yari tayo.
Yari. Mas bata kay Mikoy. <laughs> Ay! Kala ko ba loyal ka kay Mikoy?
Oo, akala ko.
<laughs> Yari ka. Yari ka, wala nang bawian.
Tayan, kuya, isa din sa rason kung bakit iniiwasan ko po iyon sa school, syempre po, is kasi gusto ko po mag-focus sa pag-aaral.
Mm.
Unahin yung pag-aaral ko na matulungan ko yung magulang dahil sa tulong niyo din po, syempre.
Wow. So, and dahil sa Mikris, no?
Yes po, tama.
Kaya natutulungan yung uh, family mo.
Opo.
So, salamat po sa mga sponsor natin sila lahat.
Yes.
Kasi excited na ako. Tara na!
Thank you po.
Yes, excited na rin ako, bro.
Tara po! Tara!
Yes, tara.
Ang ganda dito, no?
Ano yun bro?
Excited na ako.
Ba parang hindi ka mapakali.
Ha?
Parang hindi ka mapakali.
Nandiyan na nga. <laughs>
Relax lang, relax lang.
Relax lang.
Bro, grabe.
Yun.
Oh, dandelion, the strength that you've shown, stronger each year. Look. Bakit ba ganyan ang una?
Water, water. Tubig, tubig, tubig.
Ano?
Bro, ano? Tahimik ka ata. Kala ko ba?
Bro, yung tropa natin, oh. Bro, ang tropa natin. Namumula, bro, namumula.
Ang ganda mo naman.
Kala ko ba amoy vape? Oh, ano? Tapos ngayon, tahimik ka.
Yung ang ganda mo na, may mas gaganda ka pa pala.
Hmm.
Ang hirap mong asarin ngayon.
Sa...
Wala akong makita kahit konting mali eh.
Pero kanina, parang, mm.
Ang bango pa. <laughs> Ay naku. Doon mo naman ako ginulat ng maaga sa itsura mo.
Mm.
Actually, kaya hindi din ako mapakali eh.
Mm, bakit?
Kanina pa ako may gustong sabihin sa'yo.
Ha?
Basta,
Mm.
mamaya, makinig ka sa sasabihin ko.
Sige.
Isang smile nga dyan.